Inilagay sa gitna ng ginagawang kalsada ang dalawang puno ng saging sa isang barangay sa Batangas City. Posible raw na inilagay ito ng ilang mga residenteng naiinip nang matapos ang konstruksyon ng pagawain sa kalsada, ayon sa barangay. Para sa detalye, nakatutok live si Denise Abante. Denise.
Ace, isang malaking kwestiyon pa rin para sa pamunuan ng barangay kung sino nga ba ang naglagay ng dalawang puno ng saging sa isinasagawang daan dito sa Barangay Sorosoro, Batangas City. Bukod sa mga warning devices na nakalagay sa gitna ng ginagawang kalsada sa National Road na sakop ng Barangay Sorosoro, Karsada, Batangas City, may dalawang puno ng saging na tila nakatanim sa putol na bahagi ng kalsada ang bubungad sa iyo kung magmumula ka sa bayan ng San Jose patungo sa lungsod ng Batangas. Ayon sa pamunuan ng barangay, posible raw na inilagay ito ng ilang mga residenteng naiinip ng matapos ang konstruksyon ng pagawain.
Hindi ko po masabi kung sino po yung naglagay nito na puno ng saging. Basta may nag-report lang po sa akin kaninang umaga. Siguro kaya po yung mga tao ay naglagay nga po ng puno ng saging doon ay dahil nga rin po ang kwan ay yaang maraming aksidente.
Sa tala ng pamunuan ng barangay, mahigit sa dalawampung aksidente na ang naitatala sa lugar simula pa raw noong Marso hanggang kahapon ng hapon. Nakababahala na raw para sa mga resident at motoristang si Mayor ang ganitong mga insidente kaya hiling nila na agaran ng matapos ang pagawain.
Kauna-una po aksidente, sa loob ng isang gabi, tatlo po oras lang ang pagitan. Ay baka po may malagutan po ng buhay po dito. Yun po ang aming kinatatakot eh. Dapat po yung matapos na. Dahil minsan po sa loob ng isang linggo, dalawa o isang beses lang po nagagawa.
Ay dapat gawin na para madaanan.
Sabi ng D P W H second District, posibleng sa Hulyo matatapos na ang tatlong daang metro ng inner lane road na pinamamadali na rin nila sa kanilang contractor.
Po, ang ating pong target completion date ay July nine, twenty twenty-four po. Nagbigay na po tayo ng site instruction kay contractor na po na sila po ay mag, ano, mag-double time at magdagdag po ng mga manpower natin. Pero patuloy naman po tayong no, nagre-remind kay contractor natin na yung obligation po nila sa contract natin na ito ay kanila pong ano, i-deliver.
Ngayong hapon din, sa tulong ng isang barangay kagawad at hepe ng tanod sa lugar, inalis na ang dalawang puno ng saging. Nagdagdag na rin sila ng mga warning tapes at cones para sa kaligtasan ng mga motorista. Panawagan naman ng pamunuan ng barangay sa mga motoristang dumadaan sa naturang highway.
Alam po naman natin, ito ay prone area ng aksidente. Pakiusap lamang po namin na tayo po ay kapag dumadaan dito sa aming areang ito ay pakidahan-dahan po lahat ng motorista, lalo na po at may ginagawa pong construction dito sa aming barangay.
Aalamin na rin daw ng pamunuan ng barangay kung sino ang naglagay ng naturang saging upang kausapin patungkol dito.
Ace, kanina din lamang bago tayo umere ay halos katatapos lamang daw ng pagbubuhos ng aspalto dito sa kalsada ng ilang mga kinontratang manggagawa ng contractor. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.